The Vice President will not entertain any questions from the media after her address. Thank you.
Okay. Hi guys, we're back. Hopefully hindi na tayo ma-interrupt. Pasensya na. Promise, promise. Mag-alkansya tayo para sa Starlink. <laughs> Pero kasi nandito yung mga anak ko, syempre nag-aaral ba ngayon? So nagla-live rin ng mga yun ng mga kwan nila, ng mga classes nila. So ganito muna tayo, paputol-putol yung signal, pero just kindly tell me kung nawawala tayo kasi sayang rin naman nagba-vlog tayo tapos wala na pala. So okay. Okay naman, good. Oh, magsisimula na daw pero no questions, ha? No questions. Remember that, ha? No questions even from Vlogcaster, no question. Dali, ikuha natin, i-back up natin dito sa isa pa na kuha tayo dito sa kwan, sa USB para sa mga agaw ng signal. Kasi yun nga, nawawala-wala nga eh yung sa fiber natin sa PLDT. So ay, wala pala talaga yung smart bro ko. Palpak. Wala. So tingnan natin, baka kaya naman, baka kaya naman, ha? Baka kaya dito lang sa isa. Kasi kung marami rin nakakuan, nakakonekta, mas lalong mawawala. Dali, patayin ko pa yung isang cellphone para hindi sila mag-agawan ng kwan, ng signal. Pero kung mawala ulit, please bear with me. Ganun na talaga, that's life. Wala tayong magawa dyan. Mahal-mahal pa kasi ng Starlink. <laughs> Pero baka this year, ha? Baka this year. Bibili na ako sana, kaso lang maraming gastos sa negosyo namin sa Zamboanga. Bleeding pa kami doon. So, yun muna ang priority sa mga gastusin ni VAT. So, pasensya, pasensya na lang muna sa putol-putol na signal or pixelized na paglabas ni VAT. Ganyan na talaga. <laughs> Some things we have to accept na lang.
Wala tayo magawa dyan. Kuha na ata, 30,000 Starlink plus 5,000 monthly. Eh, nag-abono pa tayo sa pagbayad sa mga team, sa team natin. So, kaya kuwan muna. Last priority yung signal natin. Kuwan na lang, please bear with me. Siguro mga end of the year, <laughs> nakaalkansya na tayo <laughs> ng Starlink. <laughs> Kasi ba, priority muna sa gastos yung negosyo natin sa Zamboanga. So eto, hinihintay pa rin natin na press con ni Sara Duterte at ine-expect natin na palaban, palaban si Sara. Ha? Ganyan naman ang nature niya. Although, pwede rin lembot-lembot, pwede rin medyo mas kalmado siya ngayon. Kasi meron siya rin naglabas ng statement, I think on the day itself, nung na-impeach siya, na sinasabi niya na hindi pa daw niya nabasa yung statement, so she will react. Kung hindi pa daw niya nabasa yung articles of impeachment and she will react accordingly kung nakabasa na siya. So obviously, nakabasa na siya ngayon, kaya eto na, magsasalita na siya. Pasensya na, yung mga bago lang, naputol tayo kanina. Tagal-tagal naman kasi nag-antay. Parang may tama talaga itong si Ib Pa Banwa. Sabi niya, Mandarin bang speech? Parang ganun nga, If Pa Banwa. Parang galing pa sa China, may nag speech writer sa China, pagkatapos Mandarin ang speech, so pinagawa pa nila, pinaredraft pa nila para English version naman ang speech. So kaya naantala. 10 o'clock sana ito eh. Na-interrupt na tayo, wala pa. So ginagawa pa yung tinatranslate pa from Mandarin to English or Taglish. At ayon sa order sa Beijing, no questions will be entertained. <laughs> One-sided. This is a one-sided press conference.
Oy, thank you, Sunny's Vlog, si Rogelio Tapados. Thank you for returning back to watch. Erwin Varela, Mario Natividad, si Emily Romero, thank you, Chris Oliveros. Sabi ni Eve Pabanwa, baka kailangan ko mag-Google Translate. Kailangan. Si Florida Lagip, salamat po. Si Lourdes Marikit is also with us. Si Drone ni Lolo, Sara resign, sabi niya, tuloy impeachment. Yan. Si Gina Calonia, salamat. Si Victoria's Choice, welcome back. And also Ina Neto. Si Malourdes Marikit, si Hipolito Tubon Jr., andito rin. Sabi ni Hipolito Tubon, good morning, Vad. Ano masasabi mo sa press con ni BBM kahapon? Kahapon?
Once again, good morning, OVP Media.
Yan.
The Vice President's... Mara, Mara. Hello.
The Vice President is in the restroom.
Good morning, OVP Media. The Vice President's address to the nation will begin anytime soon. So, just quick reminder, please <laughs> put your phones on silent mode.
No phones, no questions.
Then the Vice President will not entertain any question from the media after her address. Thank you.
Paano harapin yung impeachment? Eh, mga media lang nga. Eh, buti pa si President Bongbong Marcos. Pagkatapos kinikriticize pa nila si President Bongbong Marcos na ngarak daw, panik daw kahapon, nataranta daw. Sa mga tanong ng mga media, meron pa sila yung mga makukulit na media person na sinasabi nila dapat daw bigyan ng award. Kahit yung mga tanong, napaka-idiotic naman. Ha? Ngayon naman, na press con na ni Sara, ayaw sumagot. Eh buti pa si Marcos kahapon, kahit minsan pautal-utal, kasi parang kay Vat, hindi naman yan talaga native Tagalog speaking, pero sumagot lahat ng tanong. Eh ito, alam naman natin magandang Tagalog ni Kwan, kasi kahit sa amin naman sa dyan sa Davao, Tagalog speaking rin naman pati Bisaya yung mga tao dyan. Eh, and yet, ayaw niya sagutin. So, well, siguro as a lawyer, baka sasabihin niya na I don't want to say something that I will incriminate. I don't want to say anything that will be self-incriminating or that will be used against me. Baka gagamitin rin niya yung style ni Tulfo na ni Erwin na masyado nang sigurado na magiging senator judge siya. Kaya hindi in-endorse yung impeachment. So baka ganun rin si Sara. Although si Sara, sure na talaga <laughs> maisasalang talaga siya sa impeachment court.
Kaya yun rin siguro, kaya ayaw niya entertain ng mga questions. Pero hindi naman lahat ng questions about the impeachment eh. Baka yung iba tatanungin, "Ma'am, Madam, how is your love life?" O yung iba tatanungin, "How is your sex life? Do you still get to watch basketball?" Yan. Yan, ganon, ha? Yung mga ganon, pwede naman sagutin eh. What is your favorite color? Mga ganon, ha? What is your favorite show on Netflix? Yung mga ganon, pwede naman sagutin yun eh. Ha? So hindi sana hindi na pwede naman siya sabihin na no comment. No comment. Baka babanatan na naman ako di vlogcaster kaya hindi na ako magko-comment dyan. Ganon, ha? Sabi ni Chilox. Pumasok rin yun sa isip ko, Chilox, kanina. Sabi niya, "Hi Sir Vat, di kaya magre-resign na? Yan, hindi pa siguro. Pero baka. Kung alam niya tagilid na siya sa impeachment, baka mag-resign na. Sabay simulan na yung impeachment, niya, campaign niya for 2028. Aha. Sabi ni Victoria's Choice, oo nga po, yung mga reporters kahapon, parang mga vloggers lang na DDS, mga irrelevant ang tanong talaga. Ako si former Malacanang reporter, ako ang nahiya eh. Ako ang nahiya sa kababaw ng mga tanong at wala naman relasyon talaga sa issue. Kaya ako nahiya para sa kanila. Sabi ko, anong klase na yung mga reporter namin noon, kung magtanong, mas magaling pa sa sagot. Pero yung kahapon, grabe ang baduy. Grabe ang bantot. Bantot at halata. Bias. Oy, madam, 11:06 na ha. Ano ba yan? China time ba yan? Ha? Ang bagal naman. China time. Baka mawala na naman si Vat. Ano ba yan? Ha? Sabi ni Ernesto Honrado, Sir Vat, magre-resign na yan si Sara para makatagbo pa siya sa 2028 presidential. Total dami na niyang naipong pera. May tama ka. <laughs> Sabi ni Nelson Tragura, <laughs> <laughs> Ikaw, Nelson, ha? Kuhan ito, ha? Pero basahin ko na lang, ha? Baka masensor tayo dito. Sabi ni Nelson Tragura, naliligo pa siguro, double duty kagabi. Yan. Bakit? May kwan ba? May laro ba yung kwan ba? May yung basketball kahapon? Yun, ha? Si Kina Tan 827. Good evening po from San Diego, California, watching to see how the impeachment goes. Yan. Yan ang bagong Senado novela. <laughs> Talo pa ang Netflix. Ha? Hello, Girly Sumanghit. Welcome back. Yan. Okay. Tagal naman. Meron na yan na translate from Mandarin to English. Meron na yan sa Google, ah. Baka kwan pa, gumagawa pa ng deepfake. Oy, may iba vlog tayo mamaya, ha? Meron sila deepfake na kitang-kita daw si Romualdez namimigay ng male-maleta na pera. <laughs> Grabe, grabe. May pinapakalat sila picture ni Romualdez. So baka kwan pa, inaayos pa yung deepfake. Ano ba yan, si Madam? Siguro gumawa ng speech pagkatapos ayaw yung unang version. So gumawa na naman ng another version pagkatapos pinadala pa sa pinafax pa sa China. And then hindi pa malabo pa ang kwan, ang ink ng fax. Pinafax ulit pagkatapos tina-type sa China pagkatapos ipa-fax na naman dito. So uy, sabi ni Nelson Tragura, pwede na pang Santorini yang mga maleta. Pero Nelson, ha, medyo hindi maganda yung experience ko sa Santorini Island. Dahil ang daming tao. Pagkatapos eto mga Chinese, eto na naman mga Chekwa, mga Chinese. Meron isang site na fronting talaga yung sunset dyan sa Santorini, sa Greece. Na ang ganda mo talagang kunin yung na ang daming tao, understood yan sa mga tourists na at least mga mahaba na yung 1 to 5 minutes ka andon para magpicture lang o ano. Pagkatapos umalis ka na to give chance to others. Mantakin mo yung mga Chinese, hindi na umaalis para daw ma-video yung sunset. Di ba mga engot talaga? So tuloy, yung mga tourist na one day lang doon, hindi talaga na-enjoy pati yung mga picture. Bastos talaga. Kahit saan ka mapunta, bastos talaga mga Chinese. Kaya hindi maganda, hindi ako pagkatapos wala syempre dahil isla yan ng mga Volcanic rock yan, wala gaano puno. So, well, it's a nice place. Pero kung ako ang tanungin, I wouldn't go back there again. <laughs> Ang hirap-hirap pumunta roon, mag-cruise ka pa, and then nang takot-takot sa iba-ibang isla ng Greece, and then pagdating mo, iko-coveran ka lang doon, makikipag-away ka lang sa mga Chino, sa mga Chinese na bastos. Wag na, wag na. Totoo lang, kung hindi lang magulo dito sa bansa natin, kung hindi lang busy sila sa pagnakaw ng ayuda, kung ilagay lang nila yung pera sa ayuda, ilagay nila sa promotion ng tourism, mas maganda pa ang Boracay kaysa sa Santorini, sa totoo lang. Oo. Santorini, makikita mo yung beach pero hindi ka naman pwede lumangoy kasi nasa tutok ka ng volcanic one eh, volcanic mountain eh. So, yeah, syempre magaganda lang yung mga bahay na kwan, na puti-puti, ganoon. So, at pwede na rin kung nag-honeymoon ka at wala ka nang ginawa kundi breakfast in bed, stay in bed whole day, whole night. So, okay lang at mag-inom-inuman. Pero I'd rather go to Paris or I'd rather go to Luxembourg or I'd rather go to Switzerland. Akyatin ko yung kwan, yung Pilatus Mountain, o kaya pumunta ako sa Rocky Mountain sa kwan, sa Calgary ng Canada, o kaya sa kwan, sa Mount Rushmore sa Amerika, mga ganun, mas okay pa. Oy, Girlie Sumanghid, thank you sa suporta sa VAD team at si Sakura 35, mucho y mas gracias. Habang nag-aantay-antay tayo dito sa wala, <laughs> Sabi niya, na iba na sinabi ni Nelson Tragura, pang Singapore lang ako. Pero yung bigay sa kanila, Nelson, ha? Pero sa tingin ko deep fake yun eh. Ipapakita ko sa inyo mamaya. Yung pera, pwede ka umikot ng 10 bansa, Nelson, sa Europa. Yung dami ng pera. Pero may katibayan tayo kung bakit deep fake yun. Yung photo na yun. Mamaya, relax lang kayo. Yun sana iba-vlog ko ngayon kung hindi lang dito sa walang kwentang ano ba yan, binibitin-bitin tayo. Walang kwentang kwan na ito kasi 10 o'clock dapat eh. Nakadalawang video na nga tayo kasi nawala yung signal natin eh.
Tagal naman. Ano ba? President Xi Jinping, i-authorize nyo na nga yung version na gusto nyo ng statement ni Vice President Sara Duterte. Ito talaga si President Xi Jinping, harang talaga. Sabi ni Ipabanwa, nabook na ba sa EDSA Shrine kung sakali? Yan, no. Kung na-clear pa si Sara, dyan na, yan ang kuwan natin, last recourse. Sabi ni Mildred, sana ilabas na niya SALN ni Mary Grace Piattos. Ang maganda lang sa impeachment hearing, Mildred Rodriguez, yung mga hindi pa lumabas, tulad yung bakit hindi tinuloy yung pagtatanong ng Committee on Good Government and Public Accountability doon kay Colonel, sino pa yun? Nolasco at Colonel, sino pa yun isa, yung tagahawak talaga ng pera ni Sara. Yan. Dapat ituloy ang pagtatanong doon sa impeachment trial. Sino pa yun? Nakalimutan ko na yung pangalan ng Colonel Colonela na yun. Si ML, wow ML, ha? Baka pupunta kami dyan next year. Pasyal kita sa entire Jasper, Rocky Mountain ng Banff. Yan, yung ba yan Jasper, meron dyan yung parang old, parang castle style eh, na parang ski resort. Yan ba ang Jasper? Parang style siya ng mga 50s, 20s, ganon. Enjoy na enjoy ako dyan. Plus, may isang university ako dyan, nag-speech rin at nag-aral. Enjoy na enjoy talaga ako sa Canada. Minsan kung napuprostrate na ako dito, tinatanong ko pa sarili ko, bakit kaya bumalik pa ako? <laughs> ML, ha, ikaw pala andyan ka. Sana all naman. Sana all. Enjoy Canada for me. Kasi I'm clearly not enjoying yung mga kapalpakan at pagnanakaw dito <laughs> sa Pilipinas. Oh my goodness, ha? Sabi ni Attorney Vincent Arroyo, hindi pa nagsisimula ang press con pero ang title mo nagpahayag na. Yan ang tinatawag na advance kasi Attorney Arroyo, naging reporter rin tayo, nag-advance reporting na tayo. Memorize ko naman kung anong sasabihin ni Sara, kahit ako pwede ako magsabi na yung anong sasabihin niya eh. Sinabi na nga natin sa first part. <laughs> So kung hindi naman talaga siya palaban, kung lumambot siya, eh di palitan na lang natin yung title.
Boring naman kasi kung ilagay ang title na Press Con ni Sara, eh